Mga kamalay, ayan nga pala, pupunta na tayo sa Christmas party, sa event. May mga dala nga pala tayong mga plato mga kamalay. Ayan yung may mga plato tayong dala-dala at wala nga palang plato doon mga kamalay. Kaya meron tayong kikibi tayo ng plato. At maraming handa doon mga kamalay. Ayan, naglalakad na nga pala kami papunta doon sa Christmas party mga kamalay, December twenty-four, twenty twenty-four. Ayan mga kamalay, nandito na tayo sa event. At magsalo-salo na tayo mga kamalay ng mga Pilipino. Ayan, marami tayong handa mga kamalay sa ating Christmas party. Ayan, meron dyan lempo. At meron din tayong panghimagas. Panghimagas po natin mga kamalay, pakwan. Ayan, meron din pala dyan salad mga kamalay, spaghetti. Alam niyo naman sa Christmas party hindi nawawala ang spaghetti mga kamalay. Ayan. At magmaya-maya at magsisikainan na tayo mga kamalay. Ha? Picture picture daw muna mga kamalay ang ating mga kasamahan. Ganyan talaga pag Pilipino pagdating sa pagkain, picture. Ayan nga pala yung alak natin mga kamalay. Corona. Corona nga pala yung alak natin. Ayan, nagsikainan na tayo mga kamalay at nagugutom na. At yung iba dyan mga kamalay ay duty pa. Katulad natin mga kamalay, si Kamalay ay duty. Ayan yung cook nating masisipag. Ayan, yung mga security na kasama natin mga kamalay. Ayan oh. Ang daming handa yan mga kamalay at nagsisikain at nagugutom na. Kasi yung iba duty pa. Ayan yung cook natin mga kamalay, nagdi-deliver ng Corona. Ayan yung ating magigiting ng mga tagagiling. Tagagiling ng mga ng mga raw materials mga kamalay. Ayan, nagsikain na na tayo mga kamalay. At ang sarap talaga ng kainan mga kamalay pag nagsama-sama ang Pilipino. Ayan nga pala, may mga kasama din tayo ditong Chinese. Ayan mga kamalay, ayan oh. Shift ng Chinese yun mga kamalay. Ayan, talagang iba talaga ang Pasko mga kamalay. Merry Christmas and advance Happy New Year mga kamalay. Merry Christmas!